Hello, good afternoon yung lahat mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, mag, mag, may gagawin na naman ako. Magpalit ako ng cylinder block sa T M X Supremo one fifty. Ang problema nito mga ka-idol, na naman naubusan siya ito ng langis ng may-ari. At yun mga ka-idol, i-fast forward ko na lang. Subaybayan nyo na lang yung video ko mga ka-idol hanggang sa matapos mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol, naka, nakabili agad ng may-ari ng bago mga ka-idol. At ngayon mga ka-idol, lalagyan ko na ng piston pin, uh, piston ring mga ka-idol. Ayan na. Tapos kinahanglan maingat tayo maglagay niyan mga ka-idol kasi madali lang kasi yung mapuputol. Pagkatapos yan mga ka-idol, nilagyan ko ng asete mga ka-idol para pag pinasok sa, sa block mga ka-idol, hindi siya ma, ano, di magagasgas yung block niya. At saka para ano, para smooth, smooth sa pag pinasok. Ayan mga ka-idol, pinasok ko na. Pagkatapos mga ka-idol, nilagyan ko na ng trapo mga ka-idol para paglagay ko sa piston pin mga ka-idol, hindi ma malalaglag sa loob ng makina. Pagkatapos mga ka-idol, nilagyan ko na ng gasket ulo yung block. Tapos yun, nilagay ko na. Pagkatapos nilagay ko na rin yung rocker arm. Tapos nilagyan ko na ng bolt. Tapos hinigpitan ko na. Pagkatapos nilagay ko, nilagay ko na yung ano, timing gear.
Pagkatapos nilagay ko na yung hose sa tangke mga. Ayun, umandar na. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Salamat.